Sa video na to, ipagpatuloy ko ang aking narrative tungkol doon sa kaganapan sa aming test mission. Naihatid na namin doon sa pick-up point ang aming classmate na nakaapak ng landmine, si Corporal Marlon Agana. Nung sila ay umalis na, kami naman ay nagbalik doon sa aming platoon at sa aming mga sections nang maipagpatuloy namin ang aming clearing operations. Sinubukan namin na makita kung saan ang probable enemy withdrawal doon sa malapit lang din sa pinangyarihan ng pagsabog ng landmine. At nakita namin ang direction ng mga kalaban ay papunta na sa direksyon ng Siocon. May L O A na binigay sa amin of limit of advance dahil mayroong ibang infantry battalion na nakakasakop doon sa naturang lugar. Pangalawa ay mayroong kasalukuyan na peace process with the Moro National Liberation Front na kung saan ay mayroong presence ang M N L F forces doon sa lugar na iyon. Kami ay uh, dinirect na mag-focus lamang sa paghanap kung mayroon pa mang mga remnants ng armed group doon sa aming area. Umabot kami ng halos isang linggo uh, doon sa lugar na yon. Uh, realize na lang namin na natapos na ang aming test mission period dahil umabot na kami ng isang buwan. At ang pinakamasaya na nangyari sa amin nung inanunsyo na kami ay mag-pack up, babalik kami doon sa Dakon, nang sa gayon ay maghanda para sa pag-pick up sa amin ng Philippine Navy ships. Hindi umabot ng tatlong araw ang aming stay doon sa Dakon, dumating na rin yung Philippine Navy ships. This time, hindi siya L S T. Mas mabilis at mas maliit na barko ang ipinadala. At ito yung larawan namin ni Ranger Cordoba, Ranger Almodovar, Ranger Saludo. Parehas kaming mga officers na parte sa Scout Ranger Class one two one dash nineteen ninety-five. Masayang masaya kami at kami ay dadalhin na sa Zamboanga City para sa aming graduation ceremony. Pamahagi ko rin sa inyo yung isang nakakatuwang sitwasyon nung nasa C one thirty na naman kami dahil Ipamahagi ko naman sa inyo ay yung isang sitwasyon nung nasa C one thirty kami, uh, tipong hindi ko rin ito makakalimutan. Ang loadmaster ng Philippine Air Force ay siyang in charge doon sa pag-arrange sa amin sa mga personnel at sa mga kagamitan na ikakarga sa loob ng C one thirty. Alam ni Loadmaster na ang isang Scout Ranger class ay binubuo ng mga officers at mga N C Os. So ang sabi niya sa amin noon, lahat ng mga officers ay dito sa kanan. Lahat ng mga enlisted personnel ay dito sa kaliwa. Hindi nga naman niya madistinguish kung sino sa amin ang officers at N C Os dahil mahahaba ang aming buhok. Lahat kami ay tipong ang papayat at gusgusin kaming pare-parehas. Ngayon, ang isa sa aking classmate na opisyal ay siyempre pumila sa harapan dahil medyo may kaliitan, kasama namin siya na pumila sa harapan. Yung classmate ko na yon ay talagang mahaba ang balbas, yung buhok, umahaba na rin, at may mga bandana-bandana pa nakatali sa ulo. Medyo payat ang aking classmate na yon. Nung nakita siya ng loadmaster, siyempre ang impression ni loadmaster, siya ay isang private o corporal o enlisted personnel. Kaya ang ginawa niya, oh, ikaw! Pag sinabing ang opisyal dito, dito, tapos hinawakan siya sa, <laughs> dito sa balikat. Sabi ko, master, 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 classmate namin yan. Si Lieutenant ganito yan. Ay, ay, sorry, sorry, sorry. Grabe, sorry, sorry ni master na siya ang load master <laughs> dahil napagkamalan niya na enlisted man yung aming kaklase. Ganun pa man, tuwang-tuwa kami nung kami ay pinasakay na finally doon sa loob ng uh, C one thirty. Dahil ang aming pinakaantay doon ay ang graduation ceremony doon sa Tanay, Rizal. Andun ang aming training ground sa Camp Capinpin sa Tanay, Rizal. At ipamahagi ko sa inyo, ito yung mga larawan ng aming graduation ceremony. Makikita dito si Ranger Angkaw at ang aking mga kaklase. Ito yung aming pinning ceremony. At grabe ang tuwa, yung sense of pride ng aming accomplishment na natapos din namin ang napakahirap na training at nasurvive namin yung actual combat, ang aking baptism of fire doon sa Sirawai Peninsula.
Ngunit hindi rin namin kinalimutan na dalawa sa aming kaklase ay nagbuwis ng buhay sa naturang insidente. Si Corporal Marlon Agana, isang Ilocano na member ng fifth Infantry Division, at si Private First Class Carriedo, yung tauhan ni Lieutenant Rambo Almodovar, ay nagbuwis ng buhay sa naturang misyon. Tatlo rin sa iba pa naming kaklase ay sugatan. Kasama doon si Lieutenant Aguada, si Private First Class Abraham, at si Private First Class Romy Andalisa. Si Romy Andalisa actually ay naputulan ng paa. Pero ang tama niya ay sa paa lang din. Siya ang katangi-tangi na naging P W D uh, sa aming klase. Ngunit siya ay nakaretiro at ngayon ay nakatira sa San Jose del Monte, Bulacan. Na kung saan kami nag-usap-usap sa aming mga experience at kinukumusta namin ang aming mga klase. Karamihan sa kanila ay nagretiro na. Marami pa rin kami ang nasa serbisyo, kagaya ni Ranger Angkaw, Ranger Amata, parehas na Brigadier General, si Ranger Almodovar, ngayon ay nasa Westmincom, na kung saan doon kami nag-test mission. Si Ranger Christe, isang Brigadier General, uh, si Ranger Pagayon, si Ranger Cordoba ay nagretiro na, nasa United States of America. Kami rin ay paminsan-minsan ay nagsasama-sama sa Ranger Anniversary tuwing November twenty-five. Uh, doon kami nagkita-kita pagkakataon para mag-recollect sa aming experience. Sa mga susunod na kabanata na aking kwento, ipamahagi ko sa inyo yung actual na service ko sa First Scout Ranger Regiment na kung saan nadagdagan pa ang aking mga lessons sa pamumuno at ganun, ganun din sa paano magdala ng tropa sa actual na mga combat missions. Yung tanging maipamahagi ko lamang sa inyo ay yung pwede para sa publiko. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aking vlog. Kung nagustuhan ninyo, huwag kalimutan na pindutin ang share at subscribe, pati na rin yung notification bell. Maraming salamat.